Nakarating na dito sa UK ang mga pang-ihaw-ihaw. May delivery kami today from Merienda Corner. So kung nagki-crave kayo ng mga Filipino food dito sa UK, dyan nyo mahahanap.
Nap.
I-message nyo lang sila sa kanilang page.
Hindi.
Hindi lang ako yung matutuwa, pati na rin si Charlie and Chino.
No.
Dahil ang twins hindi na kumakain ng hotdog mula dito sa UK.
K.
Simula nung natikman nila tong Tender Juicy, ito na talaga lagi yung hinahanap. And perfect kasi binigyan sila ng Merienda Corner ng Tender Juicy.
N. D.
Though first time nila matitikman tong cheese dog.
Nam.
Namimiss ko na din ang Filipino breakfast, so nag-add na ako ng tocino and beef tapa.
Diba?
Diba, masarap to mga to sa mga silog-silog. Na gustong-gusto din ng twins noon nung nasa Pilipinas pa kami.
Nag.
And then, ito na talaga yung pinaka na-miss ko.
N. Yung.
Yung mga ihaw-ihaw sa Pilipinas.
Bumili.
Bumili ako nitong tenga ng baboy. And then, meron din silang Betamax tsaka isaw.
N. Grabe.
Grabe, ang tagal kong hindi nakita tong mga to.
Alam.
Alam nyo ba sa Pinas, pagkahapon, bumibili ako nito tapos inuulam ko siya sa kanin. And syempre, dapat may masarap na suka.
N.
And finally, meron na nga din dito sa UK, so matitikman ko na ulit siya.
N. Kailangan.
Kailangan ko na lang bumili ng ihawan tsaka ng uling.
Mer.
Meron nga din pala ako ditong danggit. And then, nag-add lang ako dito ng liver spread.
N. Masarap.
Sarap yan na palaman sa mainit na tinapay. And then, gusto ko din sanang itry itong MQ Kitchen na bagoong.
Then. Pinak.
Nakita ko nga pala sa twins itong danggit.
First.
First time kasi sila makakakita ng dried na fish.
And.
Alam nyo naman ang dalawang to, mahilig sila sa animals.
Pero.
Pero ayun, si Charlie kinuha yung danggit. At kaya pala, ayun, nakita ko tinapon yung danggit dun sa basurahan. Ay naku bata.
Han.